Welcome to Henry Ka Engie TV. Good morning, good morning. Magandang umaga po sa inyo lahat. Ngayon po ay narito tayo sa aking farm 2. Sa ating taniman ng sitaw. Ayan, ito, mga sitaw ko. May edad na po sila, pero may mga bunga pa naman po. Eh, ito po siguro eh, hindi na rin magtatagal at palitin na rin. Kasi nga po may edad na po sila. Ngayon po eh, nandito po tayo sa aking mga talong. Ayan po yung mga talong ko ngayon. Ang dami po nilang bulaklak. Ayan po nilang bulaklak at saka marami pong bunga. Ayan. Medyo maganda po presyo ng talong ngayon. Kaso nga lang, yung talong ko po nare, hindi po ito mahaba. Ayan, yung ano lang po ito. Katamtaman lang po yung haba nito. Hindi po ito kagaya ng mga Fortuner na talagang humahaba. Ayan po. Ayan po eh, andito po yung aking okra. Yung aking pong okra ay nagbubunga na rin. Ayan. Napalaki ko rin po sila kahit na nahirapan sila sa kainitan. Po, may mga bunga na po sila. Yan. Nakakapitas na rin po dito ng mga panglaga-laga lang. Tapos nga po yung mga talong ko na, ayan, yung mga talong ko na huling tinanim, ayan, malaki na rin po sila. Pinatabaan ko po sila kahapon. Yan. Ang ganda po ng mga bunga nila. Tsaka yung okra, malago na po sila. Hindi po kagaya ng unang tanim ko. Akala ko hindi mabubuhay. Buti po nabuhay din. Kasi nga po naulan din sila. Tapos po yan po yung mga talong. Ang gaganda. Ang lalapad po ng dahon. Yan, buhay na po sila. Dahil pong bulaklak ng aking mga talong ngayon. So yung mga sitaw ko na to, yan. Maganda pa rin po yung bunga nila kahit na sila eh, ano na, matanda na. Ito pa. Yan. Ito po ang mga bunga nila. Pumitas nga po kanina. Bukas ulit pipitas sila. <clears throat> Tapos nga po, sa gawi doon, eh, bagong tanim na kamatis. Sa tanim ko ng kamatis, nakabili nga po kasi ako ng kamatis ng isang araw. Itanim po ng mga biyenan ko yun. Kasi nga po, busy po ako sa school.
So may tanim din po kalabasa dito. Yan. Yung kalabasa po na to ay pinunla po ni Mami doon sa likod ng bahay nila. Ay inilipat lang po dito. Isa, dalawa, tatlo, lima. Limang lungaw lang po ito. Ang ganda. Kahapon nga, kagabi nga po ay umulan, kaya yan, masasaya po yung mga tanim po ngayon. May mga bunga yung okra. Yan, yung okra po na to ay masarap. Kahit na po ito ay kaya ng hilaw, pwede rin. Kasi nga po, sariwa naman yan. At saka hindi naman po ini-spray yung okra. Kasi ito po yung mga talong pa dito. Yan, nilinis ko po ito ng Sabado. Ayan po, yan, malinis pa. Tapos yung sitaw po na bago, po gumagapang na rin. Pataas na rin po yung gapang nila. Kaya hindi na po magtatagal eh. Sa isang buwan po ito yung magbubunga na rin. Yan. Marami-rami rin po ito. Tapos po ito po yung mga kamatis na bagong tanim. Yung nilinis ko po nung isang araw dito, tinanim po nila nung Lunes po yata itanim ito. Ayan. Malalaki na rin po. Ayan. Kasi nga po, hindi ko naalagaan yung mga kamatis dito noon. Kaya ganyan po ang naging itsura. Pero nagbunga rin po sila. Okay, Brian. Saan? Ah, ayan. Bunga rin.
Kukunti kamatis doon.
Oo. Kukunti lang nabili ko eh.
Pagka nakadaan kami doon, sasabihin ko sa'yo kung saan meron.
Oo. Kukunti lang nabili ko. Yan. Isa po, ito yung mga talong. Yan po, marami rin pong bunga nandito. Pero kung naalagaan ko po ito, kung nagagambulan ko po ito, mas maganda po sana to. Kaso nga lang po, hindi ko maharap. Kasi nga po, sa sobrang dami ko ginagawa. Yan. Pero mas maganda po sana kung mabubungkal to dito para gumalaw yung ugat niya, para gumanda po yung talong at saka gumanda rin po yung mga bunga. Yan po. At saka po, hindi ko po ito dinidilig, umaasa lang po ako sa ulan. Kaya gusto ko po laging umuulan. Yan. Ang ganda po ng dahil pong bulaklak ko. Sana po eh, pero hindi ako tutuloy lahat yan. Kasi po may malalaglag din dyan kahit pa paano. Basta importante, may natitira lang po na bunga, na para maging bunga. Yan po.
Bali, pagdating po ng Sabado, linisin ko po uli ito. Maganda po kasi sa taniman yung malinis para hindi matabunan yung mga tanim. <clears throat> Tapos po, ito po yung mga manok. Yung mga manok po, ayan. Yan. Lalaki na po nila. Kasalukuyan po sila yung nagsisiitlog na. Nangiitlog na po sila. Tsaka nakapagpapisa na rin po sila. Dito po sa garahe. Nakapagpapisa na po sila ng... Yan. Yan po mga kiti na yan. Ang galing na po yan sa incubator. Yan. Mga anak na po ng mga manok din yan. Mga inakay. Tapos ito po, binili lang po ito. Ito po ay 45 days lang. Yan. Dito po nilagay sa garahe muna pansamantala. Ayun po, may itlog pa po doon. Ayun po, itlog pa po yun. Hindi pa po nadala sa pisaan yun. Yan. Sige po, tuwi po muna ako.